Hello, magandang gabi po, magandang umaga kung saan ba ngayon sulok ng mundo. Ngayong araw nito ay Sabado, hapon na pala ito ngayon. Dito sa Pilipinas, kung saan man kayo nasulok ng mundo. Itong gagawin ko ay wala na po itong intro-intro kasi hindi tayo marunong mag-intro, no editor. May kaunting kaalaman lang ko sa inyo na sasabihin sa inyo mga ka-idol. Ito po ang, sino po ito nakakilala ng ganitong dahon? Ito po dahon ng, ito po ay dahon ng avocado mga ka-idol, dahon ng avocado. Marami ang nakakaalam nito na ang dahon ng avocado ay dahon lamang. Ngunit ito ay mabisa, ito ay pinakamabisang gamot. Saan ito na pinakamabisang gamot mga ka-idol? Ito ay mabisang gamot ito sa mga nag-LBM mga ka-idol. 100%. Pag ginawa mo ito, tanggal ang LBM mo. Kagabi lang nga, nag-LBM ako eh. Ngunit ito lang ginawa ko. Wala, tanggal agad. Ano po ang gagawin natin? May napanood kasi ako nung nakarang araw sa video ng isang vlogger sa Facebook at ay sabi niya may kinuha siya na puno ng saging. Bilib na ako sa puno ng saging. Ngunit kapag dito ka sa Manila, maghanap ka pa ng puno ng saging, anak ko po, baka kasuhan ka pa pag ginawa mo yan, binunot mo ang puno ng saging dito. Bihira lang na tumutubo mga saging dito, bubunutin mo pa. Ngunit ito po ay ang dahon ng avocado ay pinakamabisang gamot ito mga ka-idol. Alam ba niyo ito kung anong gamot ito sa LBM? Kumuha lang kayo ng 7 dahon. Ito, 7 dahon. Ilaga ninyo ang dahon ng avocado. Ito po, ilaga ninyo ng 10 minutes. Basta kumulo lang. Pakuluin ninyo muna. Pagkatapos na kumulo ang dahon ng avocado, kunin ninyo, ilagay niyo sa baso, at gawin niyo yung tubig. Yan, wala naman ito mga kaidol lasa eh. Parang tubig lang din ang lasa nito. Ngunit mabisa na gamot ito mga kaidol. Ito ang dahon ng avocado. Dahon ng avocado mabisa sa gamot sa LBM mga kaidol. Kahit saan mo dalhin ito, ito talaga ang gamot ko. Kasi dito sa Metro Manila, kahit saan naman ito, may marami naman tumutubong ang avocado. Humingi ka lang ng dahon, sigurado naman pagbigyan ka. Pero yung puno ng saging dito sa Metro Manila, Nako, bubunutin mo. Baka kasuhan ka pa. Pero kung sa probinsya ka, maaari yan, maaari mong bunutin ang saging kasi sarili mo mong saging. Pero pag dito, napakahirap. Pero pag itong dahon ng avocado lang ang gawin mo, epektibo. Hingi ka lang, pagbigyan ka sigurado nila, at sigurado gagaling ang sakit mo. At yan lang po, mga ka-idol. Magaling din yung gamot na saging, yung puputulin yung pinakababa ng puno saging. Magaling din yon. Pero kaso lang dito sa Metro Manila, mahirap hanapin mga puno saging dito. Ito ang avocado. Sigurado naman kahit saan ito may mga avocado sigurado. Hingi lang kayo ng 7 dahon nito at ilaga ninyo. Kung halimbawa nilagay nyo sa thermos, lagay nyo sa thermos at yun ang gawin ninyo umaga at hapon, tanghali. Sa akin, kanina umaga lang ko uminom ngayon, wala na kagad eh. Okay, yan hanggang dito na lang po. At sana po, kung sino man po nakakapasok lang sa aking YouTube channel, paki-like naman po, share and subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga gagawin ko pang susunod ng mga video. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga kaidol.